Like a Hellcat.
Yo! Welcome back mga kahabi sa aking YouTube channel. O, kung bago, bago ka pa lang, welcome kahabi. So kung napanood nyo yung video na to, uh, may nag-P M kasi sa akin na medyo hindi niya naintindihan yung explanation ko. So gusto niya ulitin ko or explain ko ng mabuti. So yun, gagawa ulit ako ng video, i-explain ko yung F one, tsaka F two, tsaka F three, papalitan ko ng ibang word para mas maintindihan. So yun. Yun! So shoutout muna tayo. Shoutout ko yung mga gapo kong subscribers. So shoutout kay Kuya Leo. Shoutout kay Marvin Rubrico. So pasensya na kayo guys kung medyo mali yung pagka-pronounce ko ng pangalan or apelyido nyo. Shoutout kay Leo John Iraskin. Shoutout kay Jarin Jeff Makidatu. Shoutout kay Junilo Catalo. Shoutout kay Ian Vibal. Shoutout kay Cantos Rafael Ivan. Shoutout kay Emerald Navarro. Shoutout kay Mark, kay Mark Ian Zamora. So ulitin ko pala, no? Shoutout sa mga gwapo at maganda kong subscribers pala. So shoutout kay Vice Pres Vice Pres Roger Padulio. Shoutout sa iyo, Vice Pres. Shoutout kay G M Quaresma. Shoutout kay Jade Aranya. Shoutout kay John Carlo Afable. Uh, shoutout kay Carl Francis Afable. Shoutout kay Yonons Manlangit. Shoutout kay Kempoy Barrera. And last is shoutout kay Gapi ni Mamax. So yung mga hindi ko na shoutout, uh, pasensya guys. Lalo na yung mga nag-P M sa akin sa Messenger kasi hindi ko ma-scroll, hindi ko matandaan kung sino yung nag-P M sa akin na nagpapa-shoutout. So pasensya. So sa next video, try ko ulit ma-shoutout kayo. So okay? Ayun, so hindi, hindi ko na ituturo kung ano yung inbreeding kasi naturo ko na yun sa una kong video. So um, ulitin ko lang, uh, ang dapat lang nating iwasan sa pagbe-breed is yung pagbe-breed ng uh, gapi na mag, magkapareho ng batch o galing sa isang batch. O magkapatid talaga sila kasi galing, galing sila sa isang batch. Although guys, yung process ng breeding natin is magkapatid pa rin yung binibreed natin pero hindi galing sa isang batch. So galing sila sa magkaibang batch, saka natin binibreed. So ginagawa lang natin to guys para ma-maintain natin yung ganda ng isda kasi um, sa inbreeding pumapangit yung isda pag sosobrahan ng inbreeding.
So mapangit rin naman kasi pag lagi tayong bibili ng guppy na pang outcross para ma-maintain natin yung ganda ng guppy natin. Uh, butas yung bulsa natin doon. So ito muna, itong process, itong process na ito yung gagamitin natin para ma-maintain natin yung ganda. Uh, hindi naman tayo magagastuhan ng malaki kasi doon pa rin tayo kukuha sa mga guppy natin na breed. So sa mga nagtatanong kasi sabi nila marami, bakit daw maraming kal. So yung guys, yung kal is normal lang yun sa pag-breed natin. May kal talaga kahit ka, every batch may kal talaga na lalabas. So yung sa pagpili natin ng next breeder natin ay nasa, nasa atin na yun sa pagpili. Kailangan yung pipiliin natin is yung pinakamaganda at saka yung pinaka uh, high quality na next breeder. So nasa atin pa rin yan guys, yung pagpili. Yun, so ito yung process natin guys sa pag-breed. So kung makikita nyo may batch one, batch two, tsaka batch three. So, so yung dati, uh, yung nakalagay dun F one, F two, F three. So same lang yun. Pinalitan ko lang ng batch one, batch two, tsaka batch three. Kasi uh, para hindi kayo malito. So para naman guys sa starting breeder nyo, um, kailangan bumili kayo or kailangan yung male na breeder nyo galing sa isang breeder at yung female na breeder nyo galing sa ibang breeder. So kailangan hindi sila magpareho ng line. Kailangan magkaiba sila ng line. So dito guys, um, kung nakikita nyo, binilugan ko yung batch one, batch two, tsaka batch three. So ang gagawin nyo, uh, magbe-breed kayo ng tatlong beses. So hihintayin yung uh, makapag-breed kayo ng hanggang batch three. So yan. So alagaan nyo lang ng mabuti yung mga breeders nyo para umabot sila ng batch three. Para umabot ng batch three yung breeding nyo. So yun. Next guys, uh, balik tayo sa batch one. So sa batch one, nakapag-breed ka na ng batch one, uh, pipili ka ng uh, pinakamagandang male tsaka pinakamagandang female. And itatabi mo to para sa future breeding. So guys, yun yung babasehan natin, uh, dapat yung pinakamaganda yung pipiliin natin para sa future breeder. Para yung mga fry, uh, quality rin yung mga fry na lalabas. So same, same rin yan guys sa batch two tsaka sa batch three. Pipili ka rin ng magandang female tsaka male para sa future breeder. So dito guys, uh, yung napili mong male na galing sa batch one tsaka yung female na galing sa batch two ay i-breed mo. And then after mo mag-breed, pipili ka ngayon ng male na pinakamaganda or magandang male at itatabi mo para sa future breeding mo ulit.
So guys, para hindi kayo malito, suggestion ko lang, uh, yung tank or yung nilalagyan ng mga future breeder nyo, lagyan nyo ng tag or name, kahit ano, basta hindi kayo malito, yung para lang hindi kayo malito. Para may palatandaan kayo. Yun. So dito guys, uh, yung male na galing sa batch two tsaka yung female na galing sa batch three, eh, i-breed natin. And then, after natin i-breed, pipili tayo sa mga anak nila ng pinakamagandang male at pinakamagandang female. So kung mapapansin nyo guys, dun sa breeding natin kanina na male na galing sa batch one at female na galing sa batch two, yung pinili natin na next breeder para sa future breeder ay isa lang, male lang. So dito, ang pipiliin natin ay male tsaka female. Okay, next. So yung female na galing sa batch one at yung male na galing sa batch three ay i-breed natin. And then after natin i-breed, pipili tayo ng anak nila na pinakamaganda, fem, female na pinakamaganda or female na uh, magandang female na para sa future breeder natin. So kung mapapansin nyo, magpareho sila ng batch one male at saka batch two female. Uh, yung pinili natin na future breeder ay isa lang. So dito female ang pinili natin. So kanina male. Okay, so balik tayo sa male na uh, galing sa batch one tsaka sa batch two. So ito yung produce ng batch one male at saka batch two female. Ay i-breed natin siya sa female na galing sa batch two at batch three. Ito yung produce ng batch two male at batch three female. So sana hindi kayo malito guys. So uh, tingnan nyo na lang yung chart or anong tawag dito. So yun, i-breed natin sila, and after natin i-breed, pipili tayo ng male or female para gawin nating pair. So mag magtatabi ka ng male or female. Yun. So dito guys, uh, yung produce ng batch one female tsaka ng batch three male na femme at ang produce ng uh, batch two male at batch three female na male ay i-breed natin. And then after natin i-breed, uh, pipili tayo ng male or female para gawin natin uh, future breeder natin ulit. Uh, so ayan. Sana guys na iintindihan nyo or nagigets nyo.
Yun. So, kung makikita nyo, may, meron ako nilagay sa baba, uh, sa tabi ng binilugan kong pair, uh, yung male tsaka female. So, it's either female or male, or male or female. Basta, pipili kayo ng tag isa-isa. Gagawin yung pair yon. So, ito dito na. Dito ka na mag-decide kung uh, bibili ka ng uh, ibang guppy, ibang, galing sa ibang breeder na ipang-cross mo sa line mo para uh, ma-maintain mo yung ganda or para mapaganda mo pa yung isda mo. Or, i-continue mo lang yung breeding, uh, mag-i-start ka ulit sa umpisa, uh, yung may batch one, batch two, batch three. I-breed mo siya ng tatlong beses hanggang makuha mo yung batch three. And then, susundin mo lang yung process. So, suggestion ko lang guys, uh, mas, ma- mas okay kung bibili kayo ng guppy na pang outcross nyo para ma-maintain nyo yung uh, ganda ng guppy nyo. Okay? Yun, so sana na-explain ko ng mabuti. Sana mas naintindihan nyo na. Uh, um, kung uh, meron pa kayong hindi naintindihan na uh, comment lang kayo. Explain ko ulit. Uh, sana ma-explain ko na ng maayos. <laughs> At sana na-explain ko kayo, sana na-explain ko ngayon ng maayos guys. So, yun. So yun guys, uh, hanggang hanggang dito na lang sa see you next video. Uh, kung nagustuhan niyo yung video na to is hit the like button at uh, paki-share na rin. Kung hindi pa kayo subscribers, is subscribe na kayo at i-click niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong video. Okay? Peace out!